Yun, good morning everybody. Luzon, Visayas at Mindanao, mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Sana naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa lahat ng mga kaganapan sa buhay. So for today's videos mga kabisay, mayroon akong content at samahan nyo ko ha. So siyempre unang-una, pasasalamat sa ating Panginoon na patuloy niya tayong binibigyan ng kalakasan upang magampanan ang mga tungkulin sa buhay sa anumang mga kaganapan na ating gagawin ngayong araw na to. So for today's videos mga kabisay, samahan nyo ako. Let's go. Pakikita ko sa inyo ang aking gagawin. Alright? Yun mga kabisay, at mayroon ako ditong pakikialaman. Ayun oh.
C R pa daw, gusto daw niya mag-C R.
Shout out sa dalawang magtiayon nga kanao. Mga bisdak man eh, parehas man ni nako. Pero mas gwapo ko nila. <laughs> Ayan. Meron silang ginagawa mga kabisay, pero may pakikialman ako. Dahil gusto kong ipakita sa inyo kung paanong lutuin ang isdang ito. Alam nyo ba ito kung anong isda mga kabisay? Sa amoa kani ay kuan, wasad ko kahibaw. <laughs> So samahan niyo ako mga kabisay at ito'y iihawin ko. Kaya ngayong umaga, hindi ko lang alam kung anong oras ngayon kasi di ko tiningnan eh. So basta samahan nyo na lang ako. Wa pagani ko'y liguan eh. Nya, maligo ko. Kahuman. So yun mga kabisay, at ito na. Meron na kaming apoy ditong pina babaga lang ng maigi para ilagay namin yung isda. At ang iba ng aking kasama dito, ayun oh, ang magandang lalaki. <laughs> Good morning, Chair! <laughs> Ayan mga kabisay, inabutan niya ako ditong nag-aayos ng aking pag-iihawan eh. Tinulungan niya ako. So thanks God, may rescue ka agad. <laughs> So abang-abang mamaya mga kabisay, pag naisalang na namin ipapakita namin sa inyo. Alright. Ayun. At baga ng mga kabisay. Oh ha, di ba? At yung aking set up kanina mga kabisay. Ayan. Inunahan ako. Kaya ayan. Tumalikod lang ako eh. Pagbalik ko nakasalang na. So samahan nyo kami mga kabisay hanggang maluto ah. Tingnan nyo ang mga diskarte ni Kier Mix Vlog. Ayan oh. Ang laki-laki ng isda. Alam rin ang ginamit niya pang, tu pang tusok ko. <laughs> Kakalat lang pala yung baga. <laughs> Woo! Ang gulo ko kasi. Di na lang manood. Abang-abang. Ayun mga kabisay, at natulo na ang taba. Ay dumikit. Dumikit mga kabisay. Siguro kailangan nating sungkitin. Ayan mga kabisay, at kailangan nating sungkitin. Dumikit eh. Hindi kasi napainit yung bakal. Yun, tanggal din. So, ayan, maitim na. So, binaliktad natin mga kabisay at baka masunog ng hilaw. <laughs> Sunog pero hilaw. Kaya ating binaliktad. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, at may makikisalang mga kabisay. Ayun, mas palibhasa malaki, tinabihan ng maliit. <laughs> Ito ang problema mga kabisay. Mainit na yung aking pinagpwestuhan. Oh. Napakaganda kasi ang sikat ng araw. Ayan oh. Ang ganda ng panahon. Mainit mga kabisay, kailangan sigurong ilipat. Ayan oh. So hilahin natin papunta dito sa malilim. Ayan mga kabisay, at hinila ko dito. Medyo mainit na kasi dun sa pinistuhan ko mga kabisay. Wala na akong mapagkubiran ng aking katawan dahil yung lilim ay pumunta na dito. Kaya inusod ko naman siya dito. So ayan, malilim na uli ang pwesto ko. So ayan, at malapit na. Mamaya babalik na rin na uli natin to. Dito banda ay medyo malilim. At kitang kita kung saan ang dapat na itapat sa apoy. So silipin na natin mga kabisay kung ano nang nangyari. Mainit.
Ayun, nabali na. Uy, hindi naluto lahat. Kailangan siguro nating patayuin. Ay, naputol. Naputol yung buntot mga kabisay. Mainit. Yan, ganyan. O, diba? So yun mga kabisay, at kaunting kimbot na lang. Maluluto na. At maya maya, babalik na rin pa natin ang isang patagilid. Pati haya naman pala. <laughs> Alright, mega mega love shout out dyan sa lahat ng mga nakasuporta kay Tay Bisay. Maya Vlog, mega mega love shout out nimo. At ingat ka palagi dyan sa iyong kinaroroonan. Uh, Derla Jean, uh, lahat ng team sa Team Pasaway, mega mega love shout out, at team classmate ng mga makukulit din, lalong lalo na si Idasok at si Kusina Jean. <laughs> Shout out sa inyong kakulitan, ang sarap ninyong kakulitan, masaya. At shout out din kay Ate Dudes at kay Ate Sol. At sino pa nga ba? So marami. Yung Team Pasaway hindi ko napapangalanan lahat kasi alam na nila. At sa team classmates, marami rin ang team classmates. Di ko rin kabisado kung sino-sino sila. Basta, mega love shout out sa inyong lahat. Salamat sa suporta. At habang nag iihaw ako dito, eh, sana naandyan kayo nakabantay din tulad ko. Kahit medyo inaabot na naman ng <laughs> init yung aking pinaglagyan ng <laughs> ihawan. So, ya, atras ko na rin lang yan ulit maya maya. Mega mega love shout out dyan sa lahat ng mga kalingap. Shout out sa kay Papa Eds. Mga Edsinyan, shout out sa inyong lahat. At sa mga supporter ni J P Alibio Vlog at Isla Bonita T V. Salamat din sa inyong suporta. Alam ko, nagiging silent viewer din kayo sa akin, katulad ni J P Alibio at ni Isla Bonita. Salamat sa inyong suporta. At siyempre, patuloy lang nating suportahan ang mag-asawa para Tuloy ang pasok ng kanilang blessing sa maganda nilang hangarin para sa kapwa. At siyempre, balang araw, baka ganun na rin ang inyong Tay Visay. Pero siyempre sa ngayon, ako muna ang aasikasuhin ko. <laughs> So, thank you so much sa inyong lahat dyan. At maya-maya, baka maluto na to. So, mega mega love shout out sa inyong lahat. So, ayan mga kabisay, at malapit nang maluto. Konting-konti na lang. So, maraming salamat sa pagsama nyo kay Tay Visay. Maraming maraming salamat kay Ma'am Nance Formosa. Ma'am Nance, salamat ng marami sa palagi mong pagbibigay ng blessing. At sana ay bigyan ka pa ng maraming blessing ni Lord ng siksik, liglig at umaapaw para sa pagtulong mo sa kapwa or patuloy na pagtulong sa kapwa at pagbibigay ng biyaya. So yun mga kabisay, at hahanguin ko na dahil naluto na. At ayan oh, nagkabitak-bitak na. Hindi ka lang, yan, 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 ayan. At dito natin ilalagay siyempre. So, ayan na. At ito ay mainit. Ah, luto na rin siguro to. Ayan, tama na raw. At apurado na ang mga kuwan dahil may lakad sila. Let's go.
Hawak mo cellphone mo. Ikaw mag
Mm. Ayan guys, at tanggalin na natin.
Hindi naman naka-play. Naka-play to tayo?
Naka-play yan.
Oo.
Baliktad yan ang, ang cellphone ko eh. Kaya hindi yan ano, makaakala mo hindi naka-play. <laughs> Sigurado nagtatawanan na ang aking mga nanonood dyan. Dahil nagdadaldal ako. Ayan.
Ayan. Lami.
So,
Lami kayo.
ayan guys, alam nyo ba kung sino ang aking...
May tin...
Ayan ang cameraman ko.
Shout out! Mayroon tayong banggisan.
<laughs> Si Isla Bonita T V. Ayan.
Tay, banggisan. Tinolang isda with talbos kamote, kinilaw, then saging na saba.
Yun. Mm.
So, let's eat, guys.
So, let's go. At magsisikain na. At ayan, dumating na ang aming gwapong JAYPEE ALIBIO Vlog. Good morning, boy.
Morning.
Ayan.
Morning.
At ayan na.
Ay na, dyan!
Nakaready na ang almusal namin. So,
Let's eat forever.
let's eat mga kabisay.
Ilagay ko lang dyan, tay.
Teka muna. So, let's go mga kabisay. Kain tayo.
Kinilaw.
Kain na tayo guys. Tinola, inilaw, kanin.
Sabay-sabay na magsisikain.
So, meron tayong
Daddy, because you said not bring the one luggage, it's there in the other bag.
Uh, uh,
Kain na tayo. Kain na, Mer.
Wa may kuan anak kanang
Okay.
may bisig lagi.
Magkaupod ka na sa Kuya Mundo. Paano pa dahil kung mata?
ano man, sa may palit.
Kuya Jessic dahil. Eh, Kuya Raimundo na upod na.
Daya ta.
Uway daya tapi muto.
Let's kain.
Hello, hello, hello.
Wala na, plato mo pala ito.
Tama, tama. Ano? Ano?
Baka ano sila ng maaga ah.
Inilaw, oh.
Sadya. Iinan na itong pila.
You eat, Julie? Ah? Julie, hi. <laughs>
Kaya na, bibi.
Sabi ni Julie. Eh, eh. Hey, guys. Good morning. Good morning, Julie. Good morning daw. Good morning. Kain na tayo. Mahilig pa rin iro. Dito kasi timpla siya. Oo, oh, dito.
Ang sa ganit sa Bisaya, uy,
Isa.
kini Ilaw.
Ano na eh,
Ayan guys, oh. Ah, tinola, inihaw, at may kinilaw.
Bago ko pag-ibig. Oh my God. Eh, Kuya Sam, ay, alam ko na, yan yung babaeng magaling magbulot.
Kain tayo guys.
Hindi yun. Kapatid.
Ayun bang babae magaling magbulot?
Oo.
Kasi hindi yun, kapatid ko yun, iba yan.
Sabi ni Kuya Sam, ayan ba yung babaeng magaling magbulot? Pinasama mo?
What you doing? Don't you spitting? Don't do that.
Ayan na, daya. May visit gani. May visit gani. Ako na ta.
Wala akong Diyos kay mo.
Hmm? So yun guys, at natapos na ang almusal. So ibang luto naman ang gagawin mamaya ng inyong Tay Bisay. So maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng ating video dito sa umagang ito. At sana naman ay nagustuhan yung ginawa kong video ngayong umagang ito. So mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay, lalong-lalo na mga kaibigan nating O F W na patuloy ang kanilang pakikibaka para mabuhay ng uh, tiwasay ang kanilang pamilya. So, yun. Thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.